Sa ating lahat, mga ka-agri at mga kaibigan. Ito na po tayo sa ating programang Jun AgrikaalamanTV, no? Una sa lahat po, maraming salamat sa lahat nating mga viewers at higit sa lahat yung mga subscribers po natin, no? At sa mga bago pa po sa aming YouTube channel ay inaanyayahan po namin kayo mga ka-agri at mga kaibigan na suportahan ang aming programa. Sana po ay mag-subscribe po kayo para mayroon pa kaming patuloy na i-share sa inyo, lalo na po sa mga idea po tungkol sa pagtatanim ng mga gulay, gaya po ng ampalaya, sitaw, at iba pang mga gulay na atin pong itatanim. Sa nakikita po ninyo sa screen mga ka-agri at mga kaibigan ay gumagawa na po kami ng plot, at kaninang umaga binubutasan po namin yung plot po natin, no? Binubutasan natin ng halos 6 inches, no? Mula dito sa surface hanggang dito sa baba, no, sa butas. Diyan po ang ilalagay natin ang basal natin, no? Sa plot na ito mga ka-agri at mga kaibigan ay hindi na to talagang kailangan ng maraming basal kasi nung nakaraang pagtatanim namin, yung tinaniman namin ng sitaw ay nagbasal po kami ng Dupos at saka mix po natin yung Wukosim Granules, no? Shout out kay Sir Gisrel Palacio Carion, no? Sila po ang mentors natin tungkol po sa Wukosim Granules, no? Ngayon po, ang pakikita namin sa inyo mga ka-agri, ang atin pong ibabasal dito ay ito pong Yara Unique 16, no? Yara Unique 16 at saka yung 16-20, no? Ito na po yung 16-20 mga ka-agri at mga kaibigan, no? Ito po yung 16-20, no? Iba-iba kasi yung size ng ano ng mukha ng 16-20, no? Iba-iba kasi yung ibang company may 16-20 na ginagawa, no?
at yung iba ring company. At dito po tayo sa Yara Unique 16, no? Triple 16 ng Yara. Ayan, kita namin. Imimix po natin mga ka-agri. Ang ilalagay po natin sa bawat butas ay nasa 5 grams lang po, no? 5 grams o kalahating kutsara, kasi itong tablespoon, ang laman nito ay 10 grams, no? 10 grams. Kaya ang ating gagawin mga ka-agri, didemo namin ngayon, gagawa po tayo ng isang kutsara, kukuha po tayo ng isang kutsara, no? Ayan. Sample lang ito ha. Lalagay natin dito at isang kutsara ding Unique 16. Tapos mimix natin. Yan. Sample lang to mga ka-agri ha, kasi maliit lang, no? Ayan. Bali ito ay nasa 20 grams, no? Tapos kukuha tayo ng kalahating kutsara or ito lang kaladami. Ayan. Ito lang, maliit lang mga ka-agri. Ayan. Yan ang ilalagay natin sa butas dito, no? Lagay natin. Ayan. Tapos tatabunan natin ng konti, no? Tapos optional tayo, pwede tayong maglagay din dito ng humus, no? Pwedeng garden soil lang, no? Kahit ano. Bakit hindi po tayo mga ka-agri naglagay ng ipot ng manok o chicken manure? Kasi mayroon na tayong nilagay sa plot na to na Dupos at Ucosim granules. Kung wala, pwede rin maglagay tayo ng ipot ng manok, yung chicken manure, no? Optional lang yun mga ka-agri. Tapos pagkatapos nito, kaya natin, wag muna tayong magtanim, no? Practice po namin ay 1 week mula ngayon, saka pa tayo magtanim. Tatabunan natin ng lupa nasa 2 inches mga ka-agri yung abono para hindi po madirect yung ugat ng ating halaman, kasi kapag madirect po yung ugat ng halaman ay masusunog yung ugat ng halaman natin na itatanim, gaya ng ampalaya or anong klaseng tanim yung itatanim natin na sitaw o pipino. Kaya ingatan natin mga kaagri, kaya magtabon po tayo ng halos 2 inches ng lupa, no, bago natin ilagay direct seeding man or transplanting ang ating gagawin. Depende sa inyo mga kaagri. Mayroon din tayong optional na gagawin, no, ginagawa. Ayan, ito na yon, nasa 200 hills ito mga kaagri. Mula doon sa dulo hanggang dito sa kabila. Ayan, no, 200 hills. Ayan. Kaya abangan po ninyo mga kaagri at mga kaibigan ang development po sa amin pong activity dito na ampalayahan, kasi may mga bago kaming kaalaman na i-share sa inyo, kasi hindi lang ngayon kami nagtanim ng ampalaya, kundi halos 3 years na kaming nagtatanim ng ampalaya na mayroon pa kaming mga na-discovering kaalaman tungkol sa pag-aampalaya, no. Ang shout out sa kay Sir Jopel the Farmer sa Cebu, no. Napaka ano nila, napakahusay ng kanilang pagtatanim, no, lalo na ngayon mga kaagri at mga kaibigan, no. Panahon ng El Nino ay jackpot sila doon, no, kasi napakaraming bunga ng kanilang ampalaya, no. Pero sa atin mga kaagri ay sitaw kasi yung tinanim natin. Ngayon ay ampalaya na naman, no? Yan lang po. God bless po sa ating lahat. Maraming salamat po sa inyong lahat mga kaagri. At magandang hapon sa atin.